Isang magandang buhay po sa ating lahat. Ako po'y uh, may lakad. Puntahan natin yung uh, ating uh, ginawa noong uh, November nine. So ngayon ay December nine. Kaya yun, isang buwan na ang nakalipas. Kaya puntahan natin, baka may gumagawa na doon o chine-check up na kung anong uh, naging resulta. Kasi three months po yun. So naka one month na tayo. Kaya puntahan natin. Parang walang uh, bisita ngayon dahil uh, uh, malinis ang daan. Di maingay. So, walang masyadong sasakyan na mga bike. So, so dito na tayo, papasok na tayo. Papasok na tayo sa forest, ano tawag dito? Nursery. Saan nandun yung ating uh, project ng biodiver, bio, ano, bio? Basta bio. Ayan, rough road dito, rough road. Oh, oh. Tignan tayo dun ah. Tignan ng bahay yan. Ano yun? Kikita sa mga bato. Oh, kawawa yung gulong natin ah. Mga bato ah. Rough road mga kalingap. Oh, lumalagotok. Ano, kaya flat. Yan, lapit na tayo, lapit na. Ito na. Dito tayo nag-crash ng kan. Ah, ah, ah. Huwag na natin ipasok. Ano natin? Pwede ah. Pasok na natin sa loob.
Tao po.
Tuloy kuya.
<laughs> Tingnan ko lang yung one. Kumusta na kaya yung uh, naging project namin dito? Yung tawag dito? Yung dumi ng kalabaw.
At dun sa loob sa kadyan kaya para pasok lang kayo.
Oo. Oo. Sige, lahat. Ay,
Kasi di ba sabi walang junior kaya pinapirmahan ko sa kanya na wala ng junior.
tao po. Magandang umaga.
Morning po.
Good morning.
Ay, mag-ano yan siya. Kay babalik, babalik ka rin.
Eh, ano nangyari? Biniktad nyo na?
Yung ano,
Ulit-ulit na lang yung trabaho na yan.
<laughs> Oo.
mamasa na yung C P P.
Nakaraan, ano man yun, Rukilin, tayo managawa nakaraan, wala man ano yun.
Kaya nga, nakadalawang ulit ako kay na.
Sablay.
Ano, yan na po yung kamago.
Oo. Di ba sabihin nagkaroon ng maraming bunga to, ano?
Po.
Nalalaglag lang.
Hindi ko pa po yan nakikita kung ay, maliliit lang po ba yung bunga niya?
Oo. Dalawang klase, may maliit, may malaki.
Ah.
Maganda yung malaki, napasarap kaya yan. Silipin ko lang, no?
Opo.
Hindi. Ay, tingnan natin. Yung uh, tawag dito ay uh, aha, busy pa daw sila. Baka mamaya pa nila gagawin to. Kaya lang may gagawin din tayo sa ating bukid. Mamaya hingi ako ng kamagong ulit. Ayan, so ito na. Surprise! Tcharam! Nabulok na siya, oh. Hmm, sa ibabaw pa lang, oh. Pero malapit na. Oh. <clears throat> So after one month, ito na po yung uh, naging resulta ng dumi. Oh. So another uh, lamas-lamas ulit to. Ito yung after one month. Ngayon December nine na. Ayan natin. Maganda. Oh. So kailangan po tuyong tuyo po ito. Kasi three months po ang magiging ko nito. Ayan. Ang galing. Silip natin. Tingnan natin dito sa kabila kung parehas. Ayun, parehas lang. Mm. Nagiging lupa na siya. Ah, okay. Ito naman yung uh, compost. Mm, okay na. Oh.
Hindi sa nakalagay di.
Dami ah. Pahingi ako ng kwan. Pwede pahingi ng kwan. Ng kamagong.
Po?
Kamagong.
Mabuhay mo, kuya?
Ewan ko lang. Ito.
Kuha ka lang.
Bubuhay siguro to.
Nakita niyo po kung ano ng ano, kung anong result ng C P P?
Um, ay, oo. Okay naman.
Parang ano pala siya, kuya, parang yung kala mo yung durog na siya na lupa, ganun pala siya.
Oo. Lalo siguro pag gawa, natuyo-tuyo na, no? Okay siya, no? Maganda. Malalaman niya pag three months na.
Opo.
Kung talagang pinong-pino na. O, sige to, salamat ah.
Sige po.
Oo. Uwi na tayo. Makita na natin yung result.
Anong balita?
<laughs> Wala. Nag-spray kasi ako eh.
Bukas?
Ah, bukas na lang sigurado.
Bukas yun, hindi wala ng lason yun.
Wala na, wala na. Ah, wala na nga, no? Sige, sige. Ito yung ating nahinging uh, mabulo o tawag dito ay kamagong. O papupunla muna natin o ilalagay sa plastic bag para ayan, mapaugat natin ulit at maalagaan pati, madilig-diligan. So dito natin ilagay. Sana mabuhay natin para may tanim natin sa ating uh, ayan, gilid ng gilid ng tubig o creek.
Diyan muna natin ilagay para malapit sa tubig. Yan po yung kasama niya, no? May avocado. Malaki na nga po yung avocado. Ituloy naman natin yung ating ginagawa dito na hindi natin matapos-tapos nung nakaraan dahil sa bugso-bugso ang ambon, ulan. So tuloy na natin para matapos to isang uh, o dalawang linya, isang uh, ano to. Kunti na lang.
Lulutuing isda. Isdang uh, malaki po to. Galing po kay uh, Boy Palawan Fishing T V. Muli ano, salamat po bro Boy Palawan Fishing T V. Thank you sa ulam. Napanood po natin yung paano nila hinuli ang mga to ano. Kasama si Foreigner.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Uh, pamamana po, spear fishing.